Ang dami hinihingi ni Tito ko. <laughs> Hindi.
Sorry.
Ayan, ito na. O, may nauna na.
Ay, may charger, may charger.
Alright, ayan.
Ito, ito nanalo.
Mami.
Siya yung nanalo.
Ah, kuya, ah, go back to your seat muna ha. Dapat may paano, ah, charger. Ah, go back to your seat muna. Ayan. Ah, kuya, come here.
Here.
Kuya, come here, come here, come on, come on, come on. Ah, get your prizes.
Dahil kayo nanalo, you have a Barbie!
Hindi, ikaw. <laughs> Hindi, lalaki yan, partner.
Alala, full pala yung full.
Ayan. Ah, what, what are you going to say?
Thank you.
Thank you, sa?
Happy.
Siya, oh, Shopee. Ay, hindi galing sa Shopee yan. Gin- Ginawa pa kami delivery rider. Hindi ka, galing yan dito. Ayan, sa uh, Children Party.
Oo.
Hindi galing sa Shopee. Siguro mahilig mag-Shopee si Mami, no? <laughs> Aminado. <laughs> Alright, kids. Next, bring me. I want you to bring me this time or kauna-unahan makapagdala sa akin ng five hundred or one thousand peso bills. Go! Come on, ten, nine, two, one. Sorry, ate, di ka nakaabot, sayang. Hindi.
Hindi, pwede yan, pwede. Ano yun? one thousand yan.
Ayan, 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 ayan. Alright. Ayan. Wow, dami na. Huwag na lang kayo tayo maglaro dito. Ikaw na lang lagi panalo.
Ah, hindi ba po? Ay, sorry.
Hindi, joke.
Bigay ako ng bigay.
Ayan.
Kala ko matutulog na sila.
<laughs> Ayan.
Palitan natin, ha? Asan na si ate yung nagdala? Asan na yung si ate? Ikaw yung nagdala ng five hundred?
Ah, ayan, ayan si ate. Ah, come here. Oh, what, what are you going to say?
Thank you.
Thank you, sa?
Kuya.
Ayuda. Hindi galing sa ayuda yan. Ano ba shopping may maayuda? Wala tayong ayuda dito. Wala tayong bigas, ha? Ayan. <laughs> Alright. Anyway, ah, ma'am, ah, si Teach, ma'am, excuse me lang po, ma'am.
Thank you.
Ah, ma'am, ah, as of ten A M, meron po tayo dito nalikom na one thousand five hundred pesos, ma'am.
Magandang bagay.
Ano po gusto niyo sabihin sa mga nag-donate ng one thousand five hundred pesos, ma'am? At thank you daw po. Maraming salamat daw po sa mga nag-donate ng five hundred and one thousand pesos. Anyway, kanino po galing to? Yung one thousand po, kanino po galing? Ma'am, what is your name? Ano po pangalan nila, ma'am? Ami. And yung five hundred po. Ma'am, what is your name? Rona. Alright. Uh, Ma'am Ami and Ma'am Rona, uh, F Y I lang po sa inyong dalawa for your information po. Um, every Saturday po, pumupunta po kami ng partner ko sa Kapuso Foundation. Ayan, so lahat po na nililikom namin one thousand five hundred peso bill is dinodonate po namin sa Bantay Bata one six three.
Yes! Napakalaki po ng puso ninyo.
Alright. Dahil, uh, dahil medyo naka, mukha naman po kayo nakakaluwag-luwag, kami na pong bahala dito. Panoorin niyo po ito mamaya sa twenty-four oras, mapapanood niyo po ito, ha? Ayan, thank you very much. Okay, partner.
Okay, so bago tayo magtuloy-tuloy po, yan, tawagin po muna natin para sa ating opening remarks ang ating pogi-pogi at masipag at mag-isip na Barangay Chairman, Michael Honorable Eric Guazeran.
Next! Yes. Oh, yeah, yeah. Yes!
Guazaran.
Palakpakan naman po natin ang ating uh, Barangay, ayan ang ating barangay chairman.
Yan.
Ayan.
Yan.
Yun. Nakalive tayo, no? Palakpakan nyo naman ho si Ma'am Maye. Ah, si Ma'am Maye dyan. Siyempre, hindi ko ho kayo kilala.
Ako po yung kanina na pagkamalan kong <laughs>
Yun. Ah, ah, yun. Uh, uh, good morning. Ano po, sa inyo lahat. Uh, Barangay Mag-asawang Ina, Tagaytay City. Kinderland Child Development Center at uh, National Children's Month. Uh, pinagdidiwang po natin. Siyempre, uh, binabati po natin yung ating uh, uh, mahal na Mayor, Mayor Brent Tolentino. Uh, siyempre, uh, Vice Mayor Agnes Tolentino. At siyempre, nandito may mga bisita tayo na galing pa sa malalayong lugar yata. No? Yung mga kasamahan ni Consi Unad na mga Eagles. Ito, kalaro ko sa basketball ito. fifty. Batiin mo, pare, si ano, si uh, kay Kuya Jun Marasigan.
Good morning sa mga kasingkwenta namin dyan.
Yan, okay. Ang dami nating ano, no? Uh, ano ba ito? Pa-premyo. Yan, premyo. Siyempre, uh, kasangganin natin dito yung mga, yun nga, mga Eagles na. Thank you po. May mga pagkain. Uh, yun, thank you, thank you. Nakalive tayo, Ma'am Mayet. Kaya ano, uh, nakalive din ho ba kayo? Sino kaya panonoodin, ano? Sige, ah, uh, yun lang ho. Uh, ano, sa, meron pa yata tayo, ano, next, ano, sa November twenty twenty-two. Ah, uh, yun, para sa mga kabataan ng ano, ng mga bata ng mga barangay natin, Barangay Mag-asawang Ilat. So yun lang po. At uh, enjoy po natin, lalo-lalo na sa mga mga chikiting. Uh, chikiting, hindi yata. Oo, oh, yun, oh, inaanak ko. Oh, oh, ay pare. Good morning. So yun lang ho. At maraming maraming salamat sa laging pagsuporta, ano, sa kina Ma'am Mayet, sa ating uh, daycare si Pare Jun, may dala pa na ano yan, kanin, yun, tama-tama. Walang, pwede ba take out yan? Yun. <laughs> Oh, thank you, thank you, thank you ulit sa inyo lahat. So, enjoy ho. Uh, kita-kits ulit tayo sa November uh, twenty-two. Ang ganda ng ating sound system. Kanino, kanino yung sound system? Kanino? Kay Ma'am Mayet. Ano yan, Ma'am Mayet? Hulugan? Hindi. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Tawa, inaanak ko eh. Sige. So, yun lang.
Ah, hindi. Ay, ay hulugan nga. <laughs> Ay, ayun na, good morning ulit sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Ah, ibibigay ko na po yung muli sa sa kanila yung mic. Nainip eh, nainip. Sabi, sabi siguro, lintik na kapitan na ito. Eh, kaya nga kami na dito para pasayahin yung mga bata. Eh, siya naman ang nasa ulat. Siya nagpapasaya. May kung masaya, eh malungkot naman. Oh, diba? Oh, thank you ulit sa inyo lahat. Thank you.
Thank you so much! Yan, uh, palakpakan naman natin ang ating uh, pogi-pogi.
Thank you.
Ay, video po tayo, ah, ah, Sir Chairman. Sir Chairman, picture po tayo. Kasama natin si Teacher Mayet.
Asa kasama din natin partner yung mga kids daw and then yung mga nag-donate po. Uh, patayo po tayo, lapit po tayo dito.
Sama pa yung mga principal sponsor.
Yung mga principal sponsor po. And then, sa, eh, syempre yung mga kids natin. Ayan.
Ito mga principal and sponsor. Thank you po, thank you sir. Thank you po, thank you po.
Salamat din po.
Thank you po sa mga Agila, sa Eagles. Thank you. Ito oh, kakilala ko ba ito? Kalaro ko sa basketball. Si Cuentas. Maraming salamat po tayo. Magpipicture tayo. Yan.
Sige po lang.
Alright, ready?